Maligayang pagdating sa Come Pray With Me, kung saan sabay-sabay nating tuklasin ang mga kwento ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngayon, simulan natin ang unang yugto ng Ang Kuwento ng Bibliya, na pinamagatang Balik sa Simula. Sa yugtong ito, pagninilayan natin ang pinagmulan ng lahat ng bagay, isang kwento na puno ng hiwaga, inspirasyon at pag-ibig ng lumikha. Tandaan, ito pa lamang ang simula. Marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na bahagi. Balik sa simula, naisip mo na ba kung paano nagsimula ang mundo? Isang simpleng tanong, pero kapag binigyang pansin, napakalalim ng hatid nitong palaisipan. Bata man o matanda, minsan sa buhay natin ay naitanong na natin ito. Halimbawa, tingnan ang magagandang bulaklak sa hardin, gumamela, sampagita, santan, orchids, at rosas. Saan kaya sila nagmula? Mula sa mga buto, siguro ang sagot mo. Tama naman. Pero, saan naman nanggaling ang mga buto? Galing din ang mga ito sa ibang bulaklak at ang mga iyon ay mula rin sa ibang mga buto. Pabalik ng pabalik, pero hanggang kailan? Ngayon, isipin mo ang iyong alagang aso. Binili namin siya bilang tuta, marahil ang sagot mo, at may lahi siya, di ba? Ang tatay niya, ang lolo niya, at ang ninuno niya bago pa iyon, lahat sila'y bahagi ng isang mahabang tanikala. Pero, kung tutuusin, saan ba nagsimula ang tanikalang ito? Ganito rin ang kwento ng tandang sa bakuran ng kapitbahay mo. Alam nating galing ito sa itlog, pero ang itlog na iyon galing din sa isang inahin na galing din sa isa pang itlog. Walang katapusang siklo, pabalik ng pabalik. Pero hanggang kailan ito pabalik? Hindi ba nakakatuwang isipin kung gaano kalawak ang mga tanong na ito? Ngunit kasabay nito, may hatid din itong pagkasabik na tuklasin ang sagot. Ang simula ng lahat, tingnan natin ang mas malalaking bagay, ang mga bundok, ang karagatan, ang kalangitan, at maging ang mga bituin. Palagi na bang naririyan ang mga ito? O nagkaroon din sila ng simula? At kung nagkaroon nga, kailan at paano? Ito ang tanong na sinubukang sagutin ng mga pilosopo, siyentipiko, at pantas sa loob ng napakahabang panahon.
Iba't ibang paliwanag ang kanilang inialok mula sa teorya ng ebolusyon, Big Bang, hanggang sa mga kwento ng mitolohiya. Subalit, kung nais mong tingnan ang pananaw ng pananampalataya, may isa tayong aklat na maaaring pagkunan ng sagot, ang Biblia. Sa unang bahagi ng Biblia, sa aklat ng Genesis, na nangangahulugang simula, isinasaad kung paano nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay, mula sa langit at lupa, araw at gabi, hanggang sa unang tao. Sa kwentong ito, matatagpuan ang sagot kung bakit tayo naririto at saan nagmumula ang lahat ng bagay. Ang talinghaga ng mga begats. May naalala akong kwento tungkol sa isang batang lalaki na tinanong ko kung anong bahagi ng Biblia ang pinakapaborito niya. Akala ko sasabihin niya ang ikadalawamput tatlong salmo na nagsisimula sa Ang Panginoon ang aking pastol. Pero nagulat ako nang sinabi niyang ang unang kabanata ng Mateo. Bakit iyon? Tanong ko. Dahil ba sa kwento ng kapanganakan ni Jesus? Hindi, sagot niya. Gusto ko yung mga begats. Ang alin? Tanong ko. Yung mga begats, sagot niya, na may ngiti sa labi. Binuksan ko ang Biblia sa Mateo uno at naroon nga, ipinanganak ni Abraham si Isaac, ipinanganak ni Isaac si Jacob, at ipinanganak ni Jacob si Juda. Sunod-sunod na talaan ng mga pangalan, mga henerasyong nag-uugnay mula kay Abraham hanggang kay Jesus. Sa una, parang simpleng talaan lang ito ng mga pangalan, pero kung susuriin, napakaganda ng mensahe nito. Lahat tayo ay bahagi ng isang mas malaking kwento. Ang bawat pangalan ay may kasaysayan. Bawat henerasyon ay may papel sa mas malawak na plano. Napansin niyo ba, napakapambihira ng mga pangalan noong unang panahon? Pero alam niyo ba, totoo ang mga iyon, mga pangalan ng mga taong nabuhay noon. Subukan nating alamin ang mga ninuno ni Abraham. Nandyan ang kanyang lolo, ang lolo ng kanyang lolo, at ang mga nauna pa sa kanila. Sabi nga sa aklat ni Lucas, si Enos ay anak ni Seth, na anak ni Adan, na eto na ang pinakakahanga-hanga na anak ng Diyos. Nakakabilib, hindi ba? Ang bawat tao, mula pa noon hanggang ngayon, lahat ay bumabalik sa Diyos. Siya ang simula ng lahat ng bagay, siya rin ang ating pinagmulan. Pero huwag nating kalimutan ang mga taong ginamit niya para dalhin tayo rito. Galing tayo sa ating mga magulang, sa ating mga lolo't lola, at sa mga ninuno natin na dumaan sa napakaraming siglo. Pero sa pinakaugat ng lahat, lahat tayo ay nagmula sa Diyos. At alam niyo ba?
Hindi tayo nagmula sa unggoy, hindi tayo nagmula sa maliit na nilalang sa dagat. Hindi. Sabi sa Biblia, sa simula, ang Diyos. Siya ang lumikha ng tao. At ikaw, ako, tayong lahat ay bahagi ng plano niya. Kaya napakagandang paalala nito, hindi ba? Ang ating buhay, ang ating kwento, at ang ating pinagmulan, lahat ay bumabalik sa Diyos. Kaya isipin natin, ano ang pwede nating gawin para pasalamatan siya? Paano natin maipapakita ang pagmamahal natin sa Diyos na gumawa sa atin? Pagninilay sa paglalakbay ng pinagmulan. Kapag iniisip natin ang simula ng lahat, hindi lamang ito tungkol sa kung paano tayo naririto, kundi kung bakit tayo naririto. Sa tanong na pabalik ng pabalik, pabalik saan, ang sagot ay pabalik sa Diyos. Hindi mahalaga kung ikaw ay bata na puno ng tanong o nakatatanda na may mas malalim na pagninilay. Ang tanong ng simula ay palaging isang paanyaya. Isang paanyaya na tuklasin hindi lamang ang ating pinagmulan, kundi ang layunin ng ating paglalakbay. Sa huli, ang tanong ng simula ay hindi lamang tungkol sa kung paano tayo dumating dito, kundi kung bakit tayo naririto. Ang bawat halaman, hayop, bundok, at bituin ay bahagi ng isang mas malaking plano. Isang plano na nag-ugat sa isang dakilang lumikha. Kapag tinitingnan natin ang ating sariling buhay, ang ating pamilya, at ang ating pinagmulan, naiintindihan nating tayo'y hindi aksidente. Tayo'y bahagi ng isang kwento na nagsimula pa sa simula ng lahat. Kaya't sa tuwing tatanungin mo ang iyong sarili kung saan ka nanggaling, alalahanin mo, may dahilan kung bakit ka naririto. At ang dahilan na iyon ay maaaring mas malalim kaysa sa ating naiisip. Sa bawat tanong na pabalik ng pabalik, ang sagot ay palaging nag-uugat sa pagmamahal ng Diyos na lumikha ng lahat. Ang hamon ngayon ay hindi lamang alamin ang ating simula, kundi tuklasin ang ating layunin. Paano mo isasabuhay ang kwentong ito? At paano mo ito maibabahagi sa iba? Sapagkat ang buhay ay hindi lamang isang paglalakbay pabalik. Ito rin ay paglalakbay pasulong, patungo sa katuparan ng plano ng lumikha sa bawat isa sa atin.
Panalangin, Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa simula ng lahat ng bagay. Salamat sa buhay, sa kalikasan, at sa bawat biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Patuloy mo po kaming gabayan sa pag-unawa ng aming layunin dito sa mundo. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang iyong plano sa aming buhay at lakas upang ito'y maisabuhay. Naway matutunan naming pahalagahan hindi lamang ang aming pinagmulan, kundi ang direksyon kung saan mo kami nais dalhin. Tulungan mo kaming magbigay liwanag sa iba at ipahayag ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming mga salita at gawa. Sa iyo ang lahat ng papuri, kaluwalhatian at pasasalamat. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat sa pagsama sa akin sa unang yugto ng Ang Kuwento ng Bibliya na pinamagatang Balik sa Simula. Sa kwentong ito, natutunan natin ang simula ng lahat at kung paano tayo bahagi ng mas malaking plano ng Diyos. Ngunit ang kwento ay hindi pa dito nagtatapos. Abangan ang ikalawang yugto kung saan ipagpapatuloy natin ang mas malalim na pagninilay sa dakilang kwento ng Bibliya. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Come Pray With Me. Sama-sama nating ipalaganap ang liwanag ng salita ng Diyos. Hanggang sa muli, pagpalain nawa kayo ng Panginoon.